Dahil sa patuloy na pagtaas ng kahilingang budget ng DSWD na ito'y labis na ikinababahala at ipinagdududa ni Senador Ping Lacson dahil ito ay naipupunta sa mga ayuda ng Tupad, AICS, AKAP at iba pa. Sa pangangailangan nga naman ng mga mamamayan na lubos ang pangangailangan at nasa krisis. Subalit, malakas ang hinala ni Lacson. Ito ay ginagamit ng mga politiko para sa kanilang mga supporters lamang at hindi naman napupunta sa lahat ng tunay na nangangailangan dahil na rin sa maraming reklamo. Kaya ito ay nilinaw niya sa interpellation sa Senado sa sesyon tungkol sa budget na kanyang inaddress at kini-question sa presidente na may hawak ng komitiba na si Senadora Pia Cayetano. At ito ay lumalaki ang paghiling ng pondo lalo na sa tuwing eleksyon. Di umano'y ito'y ginagamit lamang ng mga politiko na pang-akit sa mga botante at hindi naman lahat ay napagkakalooban ng tunay na nangangailangan base sa kanyang investigasyon. Kung kaya't siya'y bumalangkas na pag-isahin na lamang ang mga ito at tunay na mapunta sa mga nangangailangang Pilipino o pamilya at individual ang mga nasabing pondo, hindi dahil sa sila ay alipores ng mga politiko. Sa iba't ibang bayan at lalawigan, marami ang nagrereklamo na hindi naman sila nakatatanggap maski pa sila ay mag-apply. Hindi nga sila malakas sa mga politiko na maaaring bumalangkas o nag-insert ng pondo na inilagay sa DSWD. Maging ang DSWD ay nahihirapan na ring mamangka o magpatupad na kasakasama ang mga politiko na kanilang pinangingilagan o sila ay napag-uutusan. Hiling din nilang lumayo ang mga politiko sa kanila at hayaan sila sa paggawa ng kanilang mga tungkulin. Ito ngayon ang pinagtutuunan ng pansin at solusyon ng Senado at pinaninindigan ni Senador Ping Lacson. Duda rin siya sa kakayanan ng DSWD na i-monitor at i-check kung tunay na sa higit lamang na nangangailangan mapupunta ang ayuda ng DSWD at hindi lamang sa kapanalig ng mga politiko. At marami pang higit na nangangailangan pero wala silang kapangyarihan o koneksyon sa mga politiko, maging sa DSWD.
So pakita ko lang yung, ito yung point ko, Mr. President, that I'm trying to drive at. Ano? Ipakita namin yung historical data ng AICS allocation from 2020 to 2025. Yan. Kung madali mapansin to, Mr. President, ano? Pagka election year, lumolobo yung AICS.
2022, no? 2020, 1.2 billion. 2021, 3.6. Pagdating ng 2022 election year, 5.3. Nag-spike. Okay, 2023, 6 billion, 6.6, 2024. Pagdating ng election year 2025, 7.4. So ito nakita natin yung pattern. Ginagamit ito sa politika, not really intended na tulungan yung talaga nangangailangan. So hindi ito driven ng needs, kundi driven ng politics. Now, how do we correct that? Kaya nga, tinitingnan natin, baka may overlapping, and worse, baka may double. Nag-overlap na, nagdoble pa sa isang individual or certain groups of individuals. And mamaya may papakita kong case study, not necessarily case study, but <clears throat> particular or specific instance or instances na talagang naabuso yung AICS in terms of distribution. So how do we explain that, the pattern?
Sorry, is there a question?
Pag election year, tumataas. Nag-stabilize pagka walang election. Hard to explain, Mr. President.
Well, what the secretary says is the trend really is upward. So if you look at the numbers between
No, what I'm saying is upward nga, pero sinundan lang yung 2022, nag-maintain siya, pero nag-spike na naman siya ng 2025. The pattern that I'm trying to show is pag election year, lumolobo ang AICS. Why?
From what I saw this year, Mr. President, because I only handed the DSWD budget this year, yung request ng DSWD nandun talaga. So to speak on behalf of the agency I represent, tatanggapin talaga nila yung request for additional funds kasi they are always requesting. So to answer His Honor's question, baka maraming legislators na nagre-request pag election year, di ko alam, no? Baka ganon ang nangyayari.
That's exactly my point, Mr. President. Is that the need-based?
But sila, tatanggapin nila. So, but to say, Mr.
Yeah.
President lang, na it's politically driven, kasi sila, matagal na silang humihingi. Taon-taon humihingi sila. Baka napapansin lang sila pag election year. Siguro ganon. Kasi on record naman po yung request nila.
Pero yung AICS, di ba, para mas kinangailangan to noong COVID-19 eh, era.
Diyan ito talagang na yung parang na-pronounce yung kanilang yung necessity kasi maraming nawalan ng trabaho, may TUPAD tayo, may AICS kasi talagang crisis situation. Marami nawalan ng hanap buhay, marami nagsara.
Yun, that's why ang laki ng jump. Oo.
So kung titingnan natin 2020, malaki na nga yun eh, oh. At saka 2021, ito yung COVID period eh.
Yes. The jump is from 1.22 to 3.62, no? For the 2021 budget.
Yes. Could there be more crisis or crisis during the pandemic?
Wait lang. Well, actually, Mr. President, if I may, if you look at the, to answer his question, to answer His Honor's question, the jump from 2020 to 2021, which is the first pandemic year, is more than 2 billion, 1.2 to 3.6. So almost 200% ang nadagdag. The following year, 21 to 2022, almost 2 billion din naman ang nadagdag doon.
Oh, pero wala nang pandemic eh.
Meron pa, sir. 2022, naka-mask pa tayo.
Yeah, pero pababa na, nag-open na yung economy.
But yeah, but I mean, even after that,
Dapat ang trend, susundan natin yung crisis, dapat medyo bumaba, pero tumaas eh.
well, anyway, I'm just reading the numbers, no, na at naaalala ko, nakamask pa ako ng 2022 kasi nag-attend din ako ng conference abroad, nakamask pa rin yung mga tao. So, nandun pa rin naman kahit papano. And then in 2023, His Honor's observation is correct na, oh, ayan, hindi na yan election year, medyo maliit lang yung jump, no? It's less than 1 billion. Then the following year, it's only 100 million. And then after that, ito 2024 to 2025, it is less than a billion. So the biggest jump, in fairness, was really the pandemic. That was really the biggest jump. As His Honor properly says, that's when you should see the need.
The highest.
To add, Mr. President.
I will not belabor the issue kasi mahirap i-defend yan, Mr. President, kasi kitang-kita naman yung pattern. I understand that you have to defend the budget, pero we're trying to drive at the same conclusion sana na dapat ayusin natin, no, yung budget. Ako, I'm all for ayudas, ano, but dapat data-driven at saka may programa talaga. Hindi yung whimsical, arbitrary, and politically motivated. Yun lang po yung ayaw natin. And yun na, nag-usap na kami ni Chairman Sherwin dito. And we are in agreement na dapat it's about time na medyo streamline natin.
Para sa NSK News ng NSK TV Channel, Narciso Co reporting.